Kung isa ka sa nahihirapan paano ihiwalay yung ginto mula sa linang o kaya sa dinikdik mong bato, ayan, gagaya niyan, kailangan mong kunin yung dilaw na yan para maihiwalay dito sa linang sa mga black sand. So, ang gagawin natin dito ay gagamitan natin ng nitric acid. Ito, kaya kong ihiwalay ito kahit hindi ako gumamit ng nitric acid kasi yan naman lagi yung ginagawa ko. Nakasanayan ko na na hindi ako gumamit ng nitric acid na kaya kong ihiwalayan. Pero nga dahil sa marami pa rin ako nababasa ng mga comment na nahihirapan silang maghiwalay ng ginto, ang mas mabilis na paraan dyan ay gamitan natin ng nitric acid. Dalawang option yan, pwede mong gamitan ng mercury o kaya nitric acid. Okay, so sundan mo lang tong video to at sana makuha mo ng tama o kaya magawa mo rin sa iyong project o kaya sa pagre-recover mo ng ginto. Kanina lang kasi ay nag-sample ako dyan. Ayan. Ayun yung aking pinagsampulan. Patapos na ako. So, sinadya ko talaga na hindi siya tapusin o kaya hindi siya linisin na husto. Hindi ko ihiwalay yung ginto para, yun nga, dahil sa video natin ngayon ay ang title ay Gold Recovery Using Nitric Acid. So, itong paraan na to ay sana'y makapagbigay ng kunting idea at kunting tulong sa inyo, lalo na sa mga gustong mag-recover ng ginto. So tara at ibabad natin yan sa nitric acid. Okay? Alright, ayan. So, andito tayo ngayon sa bundok. Ayan. Dito tayo magbababad ng nitric acid kasi yung usok ng nitric acid is ano yun, toxic. So, ayaw natin <laughs> may makaaway tayong kapitbahay pagka <laughs> doon tayo sa bahay nagbababad ng nitric acid. Kaya andito tayo sa bundok, dito tayo magbababad ng nitric acid.
<clears throat> Okay, so kailangan natin lagyan ng ano, ilagay natin dun sa container kasi pagka nasubrahan natin ang lagay ng nitric acid dito, bubulwak kasi siya. So in case nabubulwak siya, at least masasalo natin yung matatapon. Okay. Paunti-unti muna natin ilalagay. Ayan, so paunti-unti yan, may magiging reaction na mangyayari dyan. Ang sinasabi kong reaction ay yung kulay pula. Ayan, magkukulay pula siya. Ayun. Yun, ang bilis ng reaction. Malakas kasi itong gamit ko eh. Ayan, so ganyan lang siya. Antayin natin huminto yung kulo niya. Pagka kumukulo pa rin, ibig sabihin hindi pa siya tunaw. Ayan. So kailangan natin lumayo kasi grabe yung usok niyan. Ayan, iwan ko tong camera para makita nyo yung nangyayari. Alright, ayan. So habang hinihintay natin matapos yung ating binabad sa nitric acid, eh, gusto ko lang magpasalamat sa mga nag-subscribe sa akin. Ayan, road to 30K na po tayo. Ayan, so maraming salamat sa mga nag-subscribe. Ayan, salamat sa suporta. Road to 30K. Ayan, sana ay lumago pa tayo hanggang sa umabot tayo sa 100K para makuha na natin yung ating, anong tinatawag yun? Silver play button. Ayan. No? Yun yung ating binababad. Hindi pa siya tapos. So kung mapapansin nyo, kulay pula pa. Gaya ng sabi ko kanina is nasobrahan natin yung nilagay nating nitric acid, kaya yun, bumulwak siya. Ayan, so antayin lang natin siguro mga 30 minutes or 35 minutes, pwede na siguro yan. Okay. Yan, after 35 minutes, ayan, sabihin na natin 35 minutes, ayan, huminto na yung pagkulo niya. So pwede na yan. Diretso tayo sa ating refinery. Ayan, tingnan natin kung may natira ba. Kasi kung walang natira dyan, ibig sabihin walang ginto. Pero <laughs> pag may natira, ibig sabihin yun yung ginto. Ayan, let's go.
Napapansin nyo, pag ginaganon ko, umaakyat yung ginto, yung kulay dilaw. Ayan, konting linis na lang.
Whew, hirap. Ang hirap. Alanganin na maluto ah. Kunti lang. Yun oh. Ayan, so kunti lang. Siguro oh, plano ko dito, dagdagan ko na lang. Para minsanan yung luto natin. Yun oh. Ito eh, ano pa eh. May mga hindi pa nakain ng nitric acid. Kulang pa. Ay, ito, mga black sand. Yung iba may ano, yung stainless na maliliit. Meron pa yun. Hindi kasi kinakain ng nitric acid yung stainless na maliliit eh. Ayan. So ito, ipunin na lang muna natin. Dagdagan natin sa susunod natin na recovery. Ayan. So, yun lang.
Ayun, pinong-pino yung ginto niya eh. Pwede namang lutuin to, kaya lang mga nasa <laughs> 0.3 ka, mga ganun lang to. 0.4. Swerte mo kung umabot to ng half milligrams, ay half grams. Yan. So ayun, hanggang dito na lang muna at dagdagan muna natin yan, saka natin iluto. Okay, maraming salamat sa mga nanood at sana'y nakapagbigay ako ng idea. Ayan. Okay, so yun, <laughs> we're back at dahil anong tawag doon, sinipag-sipag ako kanina. Ayan, tinuloy kong nilinis yung ano, yung gold rush natin kanina at eto, susubukan nating lutuin at sana meron tayong ma-recover. <clears throat> So kanina kasi ay ang plano ko sana ay hindi muna natin lulutuin kasi sabi ko kunti lang siya, baka 0.3 or 0.2 lang yung maluluto natin dito. Kaya ito, nung nilinis ko naman kanina at nilagay ko sa ano, binalot ko, ayan, medyo malaki-laki naman yung pagkabalot. Kaya ito, subukan natin lutuin kung meron tayong ma-recover. At sana meron tayong ma-recover kahit half grams, okay na yun. So ito na at malapit nang maluto. Yun. Yun. Nice. Cute. Cute, cute. Doon tayo sa... Ay, yun. Cute, parang pwedeng gawing hikaw. Alright, ayan. So yun, tinuloy ko na lang lutuin para ano, ayokong may magko-comment na naman dyan, baka nabitin, <laughs> baka i-bash pa ako. <laughs> So ito yung ating niluto. Ayan. Ayan. So tinimbang ko na to kanina is 0.4. Ayan, 0.4 milligrams. So yun, sabi ko nga, swerte tayo pag umabot to ng mga half milligrams, half grams.
Yun, so hindi na masama. Meron tayong 0.4. Pag binenta natin to, sigurado mababawas to ng 1 milligram eh. Kaya babagsak ito ng mga 0.3 milligrams. Ayan, so yun, sana nakapagbigay ako ng kunting idea about sa pagre-recover ng ginto. Ayan, at kung nagustuhan mo itong video to, pa-subscribe na lang dyan at merong bell icon dyan sa aking subscription. Mas maganda i-click mo yan para mas updated ka sa mga video na aking ina-upload. Ayan, maraming salamat hanggang sa susunod.